Walkathon. Ah, ito, Vicente de Fora. Ganda sa loob. Bukas. Hindi.
Ganito ang buhay barko. Hindi pinapalagpas bawat puerto. Sightseeing lang, basta libre, hindi kami papahuli. Hindi kalakihan ang kinikita, pero panalo naman sa mga nakikita. Hindi pa rin namin ma-afford ang ilang bagay sa labas kasi yung pera namin pareho lang ang katumbas. Masaya na kami sa pagtitipid kasi pag-uwi para marami kaming maihatid. Hindi mababayaran ang memorya. Thank God may video. Hindi lang maiikwento, mapapanood pa.
Ito sa kabila.
So guys, please suportahan nyo kami sa aming trip.
Labas pa rin. Talagang
Thank you. Hanggang sa muli. Alright.